Paano niyo ho nalaman, ma'am, na si Sir Roel ho ay pumanaw na po?
Tinawagan po ako ng anak ko po na wala na daw yung papa niya po.
Mhm. Ano pong sinabing dahilan, ma'am? Wala po?
Wala po, ma'am. Umiiyak lang po. Sabi niya po, "Mama, patay na si Papa."
Doon po sa tinitirhan ho ni Sir Roel, wala ho ba siyang ibang kasama bukod ho sa inyo?
Wala po, siya lang.
Wala hong nawawalang gamit? Meron ho bang nawawalang alahas, ganyan?
Wala naman po nawawalang gamit doon kasi ilan lang naman po yung gamit doon. Tapos yung sinabi niyang video, hindi ko po mabidyo nung time na yun dahil siyempre kahit kayo po ang humarap, ikaw po ang makakita ng ganun, hindi mo rin kakayanin.
Mm, mm.
Ang findings po na yan ng medical legal officer, yung acute myocardial infarction daw po, ma'am, is uh, parang heart attack. Medyo bloated na po yung katawan ng biktima. Parang nasa advanced decomposition stage na po siya, kaya po nangingitim siya.
It's clear, wala hong foul play uh, based on your investigation, tama ba?
Yes, ma'am. Yes.
Ang hirap tanggapin na ganun lang. Gusto ko malinaw na ano, <laughs> para mapanatag naman yung loob namin.
Titignan pa rin po natin yung SOCO report. Hintayin ho natin yan para masigurado ho na wala ho talagang foul play sa nangyari. Okay? Oo.
Sasamahan naman po kayo ng reporter po namin, ma'am, ha?
Yes. Oo.
Opo.
Yung mga gamit po, lahat naman po yan, ma'am, ah, dapat po i-turn over sa inyo dahil kayo po yung asawa.
Yung sinabi ko.
Yes po. Mm-mm.
Dapat lang na-monitor mo siya. Na-monitor mo siya sa lahat eh.
Paano ko po siya ino-monitor yung sariling buhay?
Ay, oo, stop na. Period.
Stop. Wala po akong inaano sa inyo. Kunin niyo po yung dokumento po niyo na gusto niyo. Pero iglalaban ko rin po yung akin. Ah, pera ko yun eh. Sarili ko pera.
Oo, okay. Paglaban mo, paglaban mo rin, paglaban. Paglaban ko rin, kay anak ko yun. Nabulok sa kundo.
Hindi naman ako stay out. May trabaho rin ako para sa
O, naunawaan kita. Alam ko din yan. Pero kailangan ko lang yung hustisya ng anak ko kung paano nangyari.
Hindi May mga investigador at saka ano.
Ay, hindi ko, hindi ako naniwala doon. Hindi ako naniwala doon.
O di sana po nagpa-second investigation po kayo ng sarili ninyo.
Ay, hindi na, hindi na, hindi na.
Kung gusto niyo po ng kapayapaan para sa side po ninyo. Hindi ko naman po kayo pinagbabawalan. Kaya nga pati phone niya binigay ko po sa inyo para ma-witness niyo na wala akong kinalaman sa pagkamatay niya.
Ay, wa- kinuha lang naman ng anak ko yan. Diyan sa bag niya. Nakuha niya yung bag niya.
Hindi po sa bag, nakalagay po yan sa may couch yung phone.
May eh.
Yun ang pakiusap ni Ate Lenny sa akin nung bago niya kinuha yung, yung phone.
Oo. Oo, pero hawak mo lahat yung papeles, pati yung L C R, lahat. Kinuha mo na.
Eh malamang po, akin naman po yan eh. Ako bumili niyan eh.
Oo, hawak mo lahat yan.
Bakit po kaya ano?
O, o, oh, nasa akin yung O R.
Nasa sa'yo yung O R, ma'am.
Wala, nasa akin ang original noon.
Sa L T O?
Nandiyan yung original, kikuha na niya. Ang bini,
Ano yung nasa sa'yo?
Photocopy.
binibigay lang niya yung sa anak ko, yung anak kong babae, sunod-sunuran, yung ito lang. Mm. eight hundred. Ito yung mga ano niya, I D.
Photocopy, sir?
Eh, itong license niya, oh.
Kompleto po yan.
Hindi na tayo mag-ano, kung yun ang gusto mo.
Ori- original po ata ito. Ganito nga yung Reyes.
Pahabain mo pa yung ano.
May original kang ganito, ma'am? So, dalawang piraso siya?
Ang oo.
Dalawang piraso yung ganito? Dalawang piraso to?
Hindi photocopy yan.
Eh, photo.
Kinonored copy ko lang po kasi yan.
Kasi black and white
Asan ho yung original?
Nasa akin yan.
yung kanila.
Pakita mo. Parang legal-legalan. Gusto ko lang legal-legalan.
Doon na lang kaya ngayon mag-usap po sa barangay para kung ano mag...
Ay, hindi na, ano, ano. Tauwi pa ako sa amin din na. Alam mo ng pamilya ko rin. Alam din ng anak ko. Ano sinabi din sa'yo. Alam mo yan, kaya sinabi ko pag-ingatan mo yung anak ko. Kung saan ang gusto mo, ako nakipaano na ko sa'yo. Ibigay mo na lang yung motor, ibigay ko yung cellphone sa'yo. Wala na tayong ano, akong desisyon. Walang magagawa yung pamilya ko. Yun. Kung ay,
Bakit ko po ibibigay ako, ako sarili kong tao?
oh, di kaso.
Okay, sana kung pera ni Roel yun eh.
Kaso eh, eh saka, at saka nakikinabang ka sa anak ko. Baka,
Pa paano po nakikinabang? Siya po ang nakikinabang sa akin.
eh, paano ginusto mo yung, pa, paano nagusto mo yung anak ko? Kung ginusto mo dahil electrical yung anak ko.
Nakikinabang po saan? Nakikinabang po saan?
Ha?
Nakikinabang po saan? Saan ako nakikinabang kay Roel? Sige po, paki-explain.
Huwag ka nang ganyan.
Saan ako na, saan po ako nakikinabang kay Roel?
Sige na, alis na tayo, alis na tayo. Hindi na tayo mag-ano. Tao, tingnan mo, mauna pa ako sa, ano, susunod ako sa anak ko. Ako nakiusap ako sa iyo maayos, alam ko rin.
Nakikiusap din po ako ng maayos.
Nag, nakiusap ako sa maayos sa'yo, pa, alam ko rin na hindi mo kagustuhan. Yun lang hiningi ko, yung ano, kay ibibigay ko sa anak niya. Ibigay ko yung cellphone mo.
Ibigay nyo na ako ang bumili?
Sa'yo na yan. Ka, hanggang ka, kaluluwa mo yan, dala-dala mo yan. Da- Lahat tayo mamamatay, Aisa.
Alam ko yun ah.
Lahat tayo mabubulok din.
Alam ko.
Mm. Kaya, ayusin mo lang yung pag-ano mo. Bigay niya doon niya sa akin.
Document po yan.
O kaya nga, nga, pakinggan mo sabihin ko sa'yo. twenty-two, nandito na, na-abrido na yung pamilya ko. Nahimatay ako kung saan saan. Dalawang hotel nang natirahan ko. Nice, o ano, alam nila. Dalawa na, kahit lagi ako may sakit ako. Kung ano once may mangyari sa akin, ikaw talaga akong ipapadampot sa pamilya ko.
Yan ang sabihin ko sa'yo.
Bakit naman po ako papayag?
Ah, eh, eh, yan ang reason.
Kaya naman ako
Kalibin ka ng anak ko. Di ka makabinay kay three years na ako napagmasdan ko. Very sweet mo. Alam ko rin na hindi mo magagawa yon. Alam ko din. Pero, yung nakiusap ako sa'yo, hindi ka mataas ka pa, pinahintay mo pa akong matagal dyan, mamamatay na ako ng gutom.
Ma, meron akong inaalagaan na matanda, hindi naman pwedeng iwanan.
Ah, na, okay, okay na, okay na. Yun lang ang isa kong pakiusap sa'yo.
If ever ma'am, meron ba kayong mga picture or
Sige po. Papalis.
Ipakita mo sa kanya yung mga ano mo kung...
kumbaga conversation na nag-usap kayo ni Sir Roel na ayan nga, gagawan niya na siya ng deed of sale?
Siya po ang nagpagawa kasi nito mismo.
Alam na niya yon Tango, ah, Solo. Galing na dito sa sixteenth floor.
Siya nagpagawa, 'di ba 'pag magbebenta ka ng isang bagay, kailangan nandiyan yung bibili, nandiyan din yung magbebenta.
Sabi mo lang po, paparecord na lang po kami.
O, yun nga.
Paano siya lang po mag-isa?
Hindi kasi sabi niya, ako na lang magpapanotaryo kasi pinapirma niya po yun sa akin.
Mm.
Tapos, nung ano, sa Quezon City pa nga niya ito pinapirma dahil doon po siya nagtatrabaho eh.
Pero 'di ba sir, 'pag magpapanotaryo kailangan both parties nandoon?
Pe-
Depende sa kung may I D naman po.
May I D po akong binigay sa kanya, kumpleto po yun nung hiningi niya sa akin.
Mm.
Kaya siya po ang nagpanotaryo dahil sabi niya, sige ako na lang, sabi niya nung gano'n. Kasi iayos na namin dapat yan eh. Siya po ang kasama ko rin na mag-aayos sana niyan. Eh, ganito po ang nangyari.
Basta yun lang ang sabi ko sa'yo. Kung sino mawala sa amin, oh, automatic. Yan, sa'yo na lahat yan. Dahil kung anong ginawa sa anak ko, ganun din ang katumbas nun. Hindi ako papayag. Anak ko, minamahal ko yung mga anak ko. Grabe, halos magkasugat-sugat ako sa ibang bansa ba, ano. Hindi ganun. Ako nakiusap ako maayos sa'yo.
Nakikiusap din po ako ng maayos sa'yo, ma.
Oh, ako nakiano ko sa'yo, kaya alam ko din, very sweet ka sa anak ko. Magtatawag ka sa, ano, ano, oma, oma. Nagma, ano ka pa, ah, nandun yung apo ko kasama mo.
Oo.
No, very sweet ka. O, kaya, di ko alam kung sinong gumawa. Wala, hustisya lang hinanap ko. Wala akong binibintangan ng tao. Basta iano ko sa, ano. Kung gusto mo, kung maayos na, ibigay mo lang yung motor. Yun lang. Sa ibigay ko yung cellphone. Tapos, oh, pira, pira. Madali lang makabili pa yung motor. Bisag ako, bibili ako, pwede.
Pwede naman po po.
Oh, pero, kailangan ko lang yung ano ng anak ko. Kaya pinag-anuhan din niya. May pinagsamahan din kayo.
Hindi po.
Mm.
Kung may karapatan kayo, may karapatan din ako.
O may karapatan illegal. Wala kang karapatan. Magulang ang may karapatan.
Pero ako po bumili.
Mabahala ka ikaw bumili kay sumabit ka dun sa anak ko.
Ay, may, may katibayan naman po ako ah.
Oo.
Nanotaryo lang po ito.
Ay, bahala ka na dyan.
Galing pa sa legal.
Uh, wala na naman usapan. Tapos na. Kung ayaw mo. Wala kang kukunin dyan, Lene. Sa kanya lahat yan. Pati ng dugo. Kakainin niya lahat yan.
Huwag na kayo magtalunan, ta accident, accident. Pero kung hindi ka sumunod sa gusto ko, never na ano, hindi ko rin to bigay sa'yo. Papakita ko lahat sa pamilya ko. Laban kung laban. Buhay kung buhay, patay kung patay. Bahala ako mauna. Kasi yun lang pakiusap ko sa'yo. Kung gusto mong gulo, hala gulo. Hindi mo rin ako maano. Eh kung may pira ka, may pira din ako. Baka akala mo. Kung anong gusto ko, yun na lang i-ano mo. Parang wala na ano. Ako magdesisyon sa pamilya ko, wala silang magagawa. Tingnan mo, hindi nila ako papuntahin sa Pangasinan. Pumunta ako. Dahil nandoon, alam mo yung mga pamilya ng ni Wiwing. O, alam mo, sa akin, di mo kabisado. Si Wiwing lang nagsabi sa'yo na ano. Kaya ibigay na lang natin kay Angela yun. Para na, ibigay ko yung cellphone sa'yo. Halika na.
Dumating sa tanggapan ng P P S O Satellite three sina Aiza Perez Calipuso at si Ginang Yolanda Tungke Soriano upang gumawa ng kasunduan ukol sa motorsiklo na naiwan ng namayapang live-in partner ni Aiza P. Caliposo na si Roel Tungke Rapacon. Ang nasabing motor ay isang Yamaha Sniper one five five, color black, blue, with plate number five five seven Q W S. Nagkasundo ang magkabilang panig na ibibigay ng halagang thirty-five thousand pesos si Aiza Caliposo sa ina ni Roel na si Ginang Yolanda Tungke Soriano at kay Aiza na ang nasabing motorsiklo. Ang kasunduang ito ay parehong sinang-ayunan ng bawat panig.
Sir Raffy, marami pong salamat na inuuwi ko na yung anak ko, hindi ko na pahabain yung investigasyon. At isa pa po na nagkaayos na po kami ni Aisa na hindi ko na pahabain pa dahil marami pa pong ano, yun na po ang pag, yun na po ang decision ko na wala nang kaso, hindi ko nakasuhan kasi naaawa naman din ako sa kanya. Kaya salamat na lang po sa tulong nyo at wish ko na lang po na sana po matatagal pa po yung programa nyo at marami po kayong matutulungan, Sir Raffy. At salamat po lahat sa tulong nyo sa akin.